It's been a while since he has left.
Paakyat kami doon sa taas. Ayan, tingnan nyo kung ano yung view na nasa baba. Ang ganda dito. Ang ganda mag ano guys, gumawa ng bahay dyan.
Dire ra to sila Kirilin. Nay, no?
Kinsa te? Tingnan nyo yung view sa baba guys, oh.
Kita kayo no?
Oh. Nindot kaayo te. Perting haya-haya.
Nindot kay tanaw nang humay ba nga mo pay pag
Buswak.
buswak.
Dako dili gyud ni Rito ro.
Ha?
Sila Rito dako gyud ta.
Ah, padung paguning sa bukid.
Na ilang hagna, oh, dako silang hagna.
Kayo eh.
Video. <laughs>
Nindot kaayo dyan, oh.
Ha? Oh, pero buyag ang hagna tan.
Tingnan nyo guys yung kabuuang view.
Nindot pa pero buyag sa
Ang ganda oh. Tapos sarap ng hangin.
kita yung kuan.
Kita yung hagna te.
Init lang. Kanang hapon ay hindi ko suroy.
Diri ate no. Ang ganda dito guys. Lagi. Ayan, tingnan nyo.
No, wala akong laag-laag na to. Ay. Sukad paghawa na ko, wala may nakita ng tarpon.
Wa nakakangadto tino. Anin dota balayan diri adyon ay magpayag ta diri dyan. Na.
Dire ay.
Diri dyan no.
Oh.
John. Nya ngari lang ta maniud to te. <laughs>
Hayahay pa sa kuan.
Ah, grabe.
Murag mawa atong problema.
Guys. Oh, tingnan nyo guys oh. Oh, lakanindot te oy.
Asa man sila dapita?
Ang ganda dito guys.
Wow.
Kanindot ba te oy? Pakita ko sa inyo yung kabuuan guys.
Oh, pwede tanong diri maayo.
Yan dyan.
Ano man.
Tapos sa baba may ano na naman, may mga tanim na palay. Ayan. So ang ganda talaga dito.
John!
Daghan man kay mga buntod-buntod dinhi nga mga kuan ba? Kanang
Daghay mga bungtod tino.
way sagbot ba?
Gani.
Mo nindot tan-awon.
Oo. Ayan, nandito kami sa tuktok, guys.
<laughs> Mga turista.
<laughs> Mga turista.
<laughs> Naudtuhan.
<laughs> Ayan, tingnan niyo. Ang ganda dito.
Kahisag ka. Oh. Anong motor?
Asa man na pa dong, te?
Motor kambalong siguro to. Oo, ko tasa to.
May pakita ko sa inyo, guys, may motor na dumaan doon. Ayun. Nasa tuktok sila, guys. Kita pa ba? Ayun, malayo na. So, ayan, dyan sila dumaan sa bundok na yan. John, tanawa dire, John. Tawa dire.
<laughs> Nanguyab.
Huyab na.
Nanguyab na yun.
Tinindot jud kaayo diri ate. As in.
Dire gyud okay makita ang didto. Kita dito. Dinhi tunga lang gyud ba? No? Oh.
Ayan, tingnan nyo guys ha. Ipakita ko sa inyo yung kabuuan. Ayan. Diyan siya, parang pangpang na siya guys. Nasa baba. Ayan, tapos yung mga palay andun na sa baba.
Dinhi ba dito gyud kita dito kita dari.
Tapos yung kabuo ang lote nito, ayan, nandito sa taas.
Sa una katong mga eskwela.
Ayan.
Katong karang wa pa yung kuan, ubi.
Oo, kay COVID. Da, mga bata lagi, mga estudyante.
Ayan, sobrang ganda dito guys. Nice kayo dyan, no? Woo! Super ganda talaga guys.
Nindot man na imong napalit nga yuta day.
Guys, tingnan nyo sa baba oh. Ayan, palayan na yan yung nasa baba, yung makikita. So, ayan guys, super ganda niya. So, ito yung one of my favorite guys. Tapos doon, ayan, palayan din yan. Tapos, yung bundok na yun guys, doon dumaan kanina yung motor. Ayan, papunta daw yun sa ibang ano, sa ibang lugar. So, sobrang ganda dito, sobrang lakas ng hangin. So, ayan. Ito yung dream ko guys. Hindi ko dream na tumira sa city guys. Gustong gusto kong tumira sa mga lugar na kagaya nito. Malayo sa komunidad, malayo sa gulo, malayo sa ingay. Ayan, ito yung gusto ko. Ito yung gusto ko guys. Yan, yung nakikita nyo. Yung ganitong view. Ayan. So, punta tayo doon nila guys.
Ayan, kita nyo ba yan guys? Ayan, kalsada yung nasa baba guys. Ayan, may mga dumadaang mga sasakyan. Ayan, kalsada na yan. So, ayan.
Ngari mi kay padugos ko. Init pa kaya lagi. Ibalhin tong atong bahay nga rin kay hayahay. Mapatay na nga makita dito. Pulos saging ra man to makita.
Bitaw te.
Pulos saging ra to makita sa tuwa ba.
Puros ta saging.
Ngari kay
Abi mamalhin mo diri kay ang yumbay sa likod man kayo.
oh.
Apa ari mo balhin?
Salipod yun.
Ayan, may motor na namang dumaan guys, oh, sa bundok.
Wa mo'y baol ding lain makaturan di baol to. Kira isa po yung baol to. Baol siguro dapita mo baol.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past.
Dugay man sila mo mabalik. Yaga pa sila sila nga bisa ko.
But every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Aray. Ang dapit kay diri ate. May kay di na makita nilang kuan te. Ayan, makikita yung barko dito guys. Oh. Ayan. So, sobrang ganda ng view dito. Ayan, bababa na kami guys. Pero for the last time, tingnan niyo ulit yung view. Tara.
Ye.
Eh?
Wala na ako na. Yan kembali kemarin teh.
Ha?
Yan kembali kemarin.
May mga snail pa dito guys, pero wala nang laman.
Ngakot kag bunbon na ali te. Gi kasa gi kuan ka, gi
Gi kuan ko gibantayan ko ba?
bantayan.
Oo.
Dito pang siguro sa hindi tato eh.
Ah, mar dito sir wa na baka.
Kato ba gadlong siya na ay na di pang magbunbon do. Oh.
Na kami guys. Ayan, papunta pa kami ng bayan. Pero yun na yung vlog natin guys. Maraming maraming salamat. Tingnan nyo uli yung view dito sa baba. Ayan, ito yung kalsada na makikita sa baba. So ayan, thank you guys. Na pala ako ng ano guys, ng burger. Ayan, pasalubong ko sa anak ko. So ayan, niluluto pa siya. Tapos orderin ako nito. Ayan, yung may black pearl. Pero yung buko yung gusto ko. So ayan. So hindi pa naluto yung patty. Hinihintay ko pa guys. Nandun yung asawa ko, oh, naghihintay. Ayan.